B H. Uy, ano ba yan?
Huwag kang maingay, secret nga eh.
Ano secret?
Secret nga ang lahat.
Ano naman yan? Ano namang secret yan? Tigilan mo nga.
Yan talaga. Pero, videographer, pasalamat muna ako sa ating shades.
Oh. Saan? Ay, wow.
<laughs> Pero syempre mga batang helmet, today is a very very happy day.
<laughs>
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine-eparan sinasawsaw namin ni Videographer. Secret nga, Videographer.
Hmm, sige, baliktad pa yung neck pillow mo.
Ah, baliktad ba? Hayaan mo na, hayahay nga, di ba? Humahayahay eh. Pero ito nga mga kabatang helmet, Diyos ko. Grabe ha. O ito, basahin nyo muna. O di ba, Videographer? Sabi nga ni Mister Bato de la Rosa, sino naman daw ang magsasabi na magkaroon ng violation sa batas?
Nako.
Eh, ayan o, sinabi ni Tatay Diggs nyo. O, twenty sixteen pa yan. Na kapag daw may nakitang adik, o, kayo na bahala daw pumatay.
Ah?
Kasi sinabi naman na daw niya eh. Ayan o, ay, ayan yung resibo o.
Ano, ano, ano ba naman yan?
Hindi ba yan violation sa batas?
Hindi.
Eh, ano naman to sinasabi ni Mister Bato na wala daw nagsabi na kahit sino pinuno o leader magsasabi na magkaroon ng violation sa batas.
Wow.
O eh, ito. Ito yung bagong script naman or statement ni Tatay Diggs nyo.
Wow.
Alam ko. Ah, sabihin ko sa inyo ngayon kung saan niya. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
O di ba mga kabatang helmet?
Ano ka ba? Humarap ka nga dito para ka namang others eh.
Secret nga daw.
Ano secret?
Wow.
Ano ba yan?
Secret mga kabatang helmet.
Na naman?
Sabi nga ni Tatay Diggs nyo, alam daw niya kung nasan si Pastor Gibbs, pero hindi niya sasabihin.
Secret? Oh.
Secret.
Oh.
Ano ba yung ano?
An-
Yung motel na may ganyan? Ah, Victoria.
ano ba yun?
Charot!
<laughs>
<laughs> Oh, ayan mga kabatang helmet ha. Nakakaloka. Kung dati, sinabi ni Tatay Diggs na kapag may nakita yung adik, patayin niyo na kasi sinabi nga daw niya. O ngayon, may bago siyang statement na alam daw niya kung nasan si Pastor Gibbs pero hindi niya sasabihin, so secret. May credibility pa ba?
Alam ko, di ko sasabihin. Ganun ba yun?
Eh, buti pa si Madam Sara Duterte na good job. Ito naman si Tatay Diggs nyo.
Oo.
Hindi ko malaman talaga mga kabatang helmet kung maniniwala ba tayo? May credibility ba?
Good job!
Ah, good job pa rin!
Oo.
Bakit?
Ah, teka pag-iisipan ko muna kung bakit.
Ha? Pe- pero kung alam niya at nagbigay siya ng ganyang statement kung nasa si Pastor Kim, eh, ano kayang gagawin ng N B I?
Oo. O di good job pa din.
Good job pa rin! Hindi nga mahanap eh.
Oo, good job. Ah. Oo nga, di ba? Kaya nga good job, hindi nga makita.
Ay, good job ka. Good job!
Job!
Oh, ayan mga, oh, ayan mga bata helmet ah.
Di ba?
Comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Pero basta ako, videographer.
Hmm.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone.
Oh, ano na naman ang balak mong gawin?
Bye.
Ano naman yan? Ano naman yan? Ano?